Kapag si Jobax, yata kay Jobax. Kaya, butangan na pre. After ka kay Gilog
Ah,
hindi nakita niyo.
Tapos na kaagad. Ang bilis naman ang gumayat nitong taong to. Ah! Yan tayong kalabasa. Upo. Sayote. Galing talaga ni Paring Joel talaga, maya talaga. Ako lang yung nagkayat kanina sa, ay, nagayat, nagkayat, <laughs> nagayat kanina sa gabi. Tinapos ni Paring Joel yung sayote. Yan.
Ikaw sa kuan magayat sa karning baboy ah.
At saka sa karneng baboy ako.
Si
Parang ibang amoy, pre.
monetize na tayo eh.
Ibang amoy dito, pre.
Dapat health conscious na tayo.
Ah! Pati isang um, ampalaya nag-iisa, hindi natin patatawarin. Yan. <laughs> Sayang to.
Ito yan, balaya.
Nag-iisa. Nag-iisa.
Okra yan.
Ay, sorry. Oh, okra pala yon. Namali ako ah. Kala ko ampalaya. Ano bang nangyari? Hindi na ako makakilala ng gulay. Ampalaya pala yon. Ay, okra pala yon.
Diyan mo lang lagay yung ginayat mo, pre.
Oh, dito ako maglagay sa ganyan itong karne.
Hindi ka pa gutom, pre? Kaya pa lang si Kimura mo?
Ha? Ano, lumipas na ang ano.
<laughs> Tapos na.
Siguro mga, ano.
Tapos na yung gutom mo.
So yun. Dumaan lang eh.
Mga kaVICTORIOUS, lumipas na yung gutom niya.
Hindi, pre. Kumain ako ng mani. Alam ko matagalan ka.
Pasensya na, pre, kasi
Pero wala problema yun.
hindi pala basta-basta yung buhay ng guro at saka YouTube, YouTuber ah.
Oo. Jober, tapos pamilyado pa.
Nagbibideo tayo at saka nagpito.
Malingki pa, malingki pa.
<laughs> Siyempre, bibilihin pa natin itong ating mga sangkap eh.
Siyempre. O pre, nagtataka ko ba?
Ah, oh.
Alam kong monetize ka na.
Oh. Bakit?
Pero, pansin ko lang, yung mga nakaraang vlog, hindi, hindi pa monetize yung channel mo.
Hmm.
Puro mga karning baboy, puro mga baka, pata ng baboy.
Hmm. Oh.
Ngayon, monetize ka na, pansin ko, puro gulay.
Gulay na.
Oh, may explanation ka ba, pre? Pwede pa, pwede pa explain?
May ba? May baboy pa rin.
Okay pa rin. Pero more on, kuhan yung...
Hindi talaga, nagkataon lang talaga yan mga kaVICTORIOUS na kung anong meron natin available na resources na ating maaari nating i-upload na alam natin, na alam natin lutuin, yan lang muna ang i-upload natin hanggat sa lahat, maubos natin lahat ng mga lutuin pwede natin lulutuin ito sa ibabaw ng mundo.
Ah. Paliwanag ka ba?
Lulutuin natin habang tayo ay nagkakatuwaan. Ang mahalaga naman dyan ay hindi lang basta ka nagluluto tayo. Pag magkasama tayo pre, mag-jamming pre, pinapanood tayo ng mga kaVICTORIOUS natin.
Hindi, pre. Ang sa akin, pre, pansin ko sa'yo, nung hindi pa monetize, wala kang pakialam sa health mo.
Oh,
Tira na lang tira. O ngayon, monetize ka na, pre.
healthy foods na.
Hmm, health conscious. Di ba? Paano kung monetize ka na tapos hindi ka naiingat sa health mo? What if bigla ka na lang
Tutubuhan dito.
oh, sumba ko.
Simba ko lang ah.
Oh, pagising mo, may tubo ka na dito. Di ba?
Oh, baliwala rin yung ating pagka-YouTuber at saka kahit aasinso pa tayo.
Useless. Mm. Oh, dap dapat tama ito.
Hmm.
Ah, healthy food ba?
Paggulay-gulay din tayo minsan. Hindi, sadya, talaga ito, sadya naman talagang kulang kami sa budget ngayon.
<laughs> Nabili na akong ngipon, pre.
<laughs> Kaya ito lang muna talaga.
Na muna.
Eh, kung gusto natin bibili ng baka next time.
Karabaw, laki na na.
<laughs> Yung beef, saka na lang yan. Pag may budget na tayo talaga.
Magluluto din tayo ng ganyan.
Ito rin.
Siyempre,
Kahapon, ampalaya yun ba?
hindi pa natin na narating yung mga gusto nating marating.
Ampalaya yun kahapon?
Uh, yan lang muna, ang mga ampalaya-ampalaya.
Gulay, no?
Simula lang nagka monetize tayo, no? Nagkataon din, pre.
Parang vegan ka na ba? Vegan.
Ano yan, pre?
Vegetarian.
Vegetarian tayo pag monetize na.
Plant-based ba? Pero may baboy yan.
Yan lang, yan lang.
Mamatay pa rin yan. Kala nyo healthy ha?
May sangkap. <laughs> Kala nyo lang, ha?
Nakamamatay to.
<laughs> Pampabata yung minasangkap namin minsan.
Oh. May mantika dyan.
Pampabata. <laughs>
Pahalo dyan sa gulay ah.
Sarap.
Ah! Daming kanin ah.
Sarap, sarap. Sarap.
Losartan, one thousand fifty milligram.
Yan, mga ka-Victorious. <laughs> Ganyan talaga.
Ang atsal pre.
Ano?
Ito.
Tago. Oh.
Ilang? The time is
Pas mo. Pas mo na.
twelve thirty ba? Hindi pa.
Hindi pa ba?
Hindi pa. Yung nag-breakfast tayo, kuan eh. ten thirty.
Oo. Oh. Ano pre, lalamasin natin sa asin nating baboy.
Lalamasin.
Yan, lalamasin natin sa asin.
Master Lamas, ka-Victorious.
May asin yan, nilagyan din ng asin, konti.
Lamas talaga ang sinabi na word ba?
Yan, tara. Siyempre.
Pwede na. Ito yung mga sangkap ah. Ah, dami nito. Gulay, gulay.
Isa-isahin ko pagsabi, pre. Pre, pre, meron tayong gabi na kanina natin kinuha doon sa ating sariling tanim doon, no?
Gulay, gulay. Oh, doon.
Tingnan mo doon, yun.
Oh.
Yan, itirin ko na yun. Ginayat ko na siya. At saka, yung kanina, ginayat mo, meron tayong kalabasa. Sayote yan, dito banda. May yung upo dito, at saka may patula dito.
Upo yun. Oh. Okra, may konting okra.
Ang okra na isang piraso lang, <laughs> dinali na natin kasi kanina kasi sayang din yun kasi nag-iisa.
Dinali ah.
Pero yung mga kamatis.
Nadali ah.
Sariling kamatis na din yan, ano, ito pre, pre.
Oo, ito yun.
Sariling din kamatis yan, kinuha din sa kamatis yan. May hinog na yan eh.
Dami yung kamatis yan. Oo, kinain kasi nung kuwan, nung halimaw kakapon, bakulaw.
Marami na yan. Saka siyempre may mga sangkap-sangkap tayo na bawang, saka sibuyas na pula.
Sangkap-sangkap ah.
Ayan, bawang.
Na.
So, kompletos de kalos tayo. Lalagay natin natin yung U-Babs, pre.
Well, let's go. Oh. Oh.
Ah! Ayan.
Mamamantikain yan.
So, oh, kadami, kadami yung mantika niya, pre.
Oh, para higop natin, mas lalo tayong kumintab yung mukha natin.
<laughs>
At lalo tayong babata niyan.
Isina yung ating simod.
Puro taba yan, no?
<laughs> Ah.
Kala nyo healthy itong luto namin, ha? Yan kayo nagkakamali. <laughs> Hindi kami papayag yan, no? Walang mga kolesterol, mantika. Ka-Victorious pa.
Hindi mo, hindi mo nakita yung sarcastic face ko, pre, pag tawa ko, pre.
Hindi, hindi. <laughs>
<laughs>
Parang kang si Conry, oh. Nakita ko sa mga horror, horror movies ba?
Kala nyo, ha? Kala nyo, healthy ito na niluluto namin, ha?
<laughs>
<laughs>
Eh, masarap kasi yung may taba sa baboy.
Siyempre, ano yung bawal?
Ha?
Ano yung masarap?
Pre, hangin pre ba? Hangin ba? Oh, grabe hangin ba?
Hangin, no?
Mahangin ba?
Parang may bagyo, ah.
Oh.
Kala ko tayo yung mahangin.
Eh, mga kuwan na, mga malamig na simoy ng hangin kasi December kuwan na eh.
Siyempre na.
Ang tawag nito?
Nangangamoy biyaya na eh.
Oo.
Nangangamoy biyaya eh. Kasi, December eh.
Ikaw, Lin. Wala pula ng hasang ba?
Kung wala ka, pula lang asang niya, pre.
Oo, oh, kasi predict niya ngayon daw lalabas yung P A I.
Uy.
At sildo.
Ano ba?
Hmm.
Nag-aabang na yun sa sa A T M.
Habang na.
Naunahan niya ng pag-apps. Gamit yung apps.
Unahan niyo yung mamaya.
<laughs>
Pagpasok ng mga bata, unahan niyo yung mga bata. Oo, oh, oo.
Gamit ang apps, unahan niya.
Ando na, busy na oh. Unahan na yun.
But it's very healthy food.
Hmm.
Oo.
Yes.
Kasi, uh, pre, pag monetize na tayo, pre, pa-healthy na tayo, pre.
Quality control namin yan, ah. Hmm. Linisin Healthy na tayo.
Ah, monetize na.
Oo.
Ganyan pala.
Yung nakaraan, hindi pa monetize.
Mm.
Puro tira na ng tira. Pata ng baboy, baka, kalabaw.
Ngayon, monetize. Ano na.
Ayun, monetize. Diba? Sabi ko, victorious, health conscious na tayo dapat.
Mag-ingat tayo sa health. <laughs>
Kasi lalo na ikaw kasi monetize ka na.
Ano ba? Ah, ganyan ba ron?
Oh.
Ganyan ba yun?
Aanin mo ang money pag nakatubo na yung liig mo. <laughs> Diba?
<laughs>
Gising mo, bigla ka nag-blackout. Pag gising mo, sana, may tubo na dito sa liig. Dialysis ka na.
Labo di sa kapitan, no, nakatubo, no?
Oh.
Saan, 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 saan?
May no?
Saan? Saan? Ano sabi mo? Saan ang sumo?
Dito. Tapos may dugo.
<laughs>
Nakatakot. Takot yun.
Useless yung pera natin, pre, no?
Hmm.
European ang banan.
Uubusin lang ng...
Pero ito, itong ginagawa niya rito, healthy to?
Pero akala nyo talaga.
Akala nila healthy.
Akala nyo lang talaga, healthy, ha?
<laughs> Akala nila healthy. Uh, mamatay ito.
Taba ba, no?
<laughs> Hindi ka naabutin ng hospital nito. Pag tinamaan ka, hindi ka nakalusartan one thousand milligram. Oh, taba yan ba?
Magdipinsa ka, siyempre.
Oh, pili na, pre.
Lalagay na ang ating bawang.
Oh.
Fresh na fresh ang kamatis, oh.
Oh, siyempre, galing sa ating sariling punong tanim yan.
Ah, lahat, lahat.
Punong tanim.
Hmm, punong, punong gulay.
Mother plant.
Mother plant.
Oh.
Sarili natin yan tanim.
Ano, pre? Oh, ha?
Ah!
Boss, no?
Siyempre.
Kabiktoryoso, abang tumatagal, bumabata ba?
Siyempre, dahil yan sa mga pagkain natin masasarap na ganito.
At saka yung kwan, yung
Pampakintab ng mukha yan eh.
Parang, parang by the city pa.
importante sa kanya.
Oh.
Hmm.
Collagen ba yan, pre? Collagen?
Collagen? Cholesterol yan.
<laughs> Collagen. Stress yan.
Kulas din.
Oh.
Kala ko collagen yan. May, may, may collagen content siguro yan, pre.
Importante, pre, hindi tayo dysfunctional. Diba? Ang na-feel mo, ba?
Kailangan.
Yung edad natin, pre, boy, di ba? Ma-feel na to parang hindi na tayo tulad ng dati, di ba? Ikaw yung nagsabi nun. Di ba? Hindi ba mga nasa mga twenties pa tayo, ah, parang parang halimaw ba?
Oh.
<laughs> Sa Bisayan.
Hindi, totoo. Hindi tayo magsasaligi sa kape.
Ha?
Maging baka dependent tayo sa kape niyan.
Oh.
Baka, sabi na, yung kape kasi baka dependent yan.
Hindi, hindi. Ang natin, natin lang, hindi tayo magkasakit.
Ha?
Eh, pag magkasakit tayo, wala. Kahit ilang kape pa yan, ilang kapsul pa yan, wala yan.
Yan, lagyan natin ito.
Oh.
Yung kape na ginagamit natin ba, ibig kong sabihin, <laughs> gimension yun daw.
Climax. Oh, na, siyempre, kailangan. Baka naman, bikini men.
Uh, ano, uh, nakaka,
Parang turo ang labas.
Oh.
baka addictive yun, pre. Baka hindi na ba yun addictive, pre?
Yung coffee, coffee lang, hindi yung kapsul kasi
Ah,
Healthy mo yung coffee.
ah, healthy ba?
oh, tingnan mo nangyari dito sa'yo.
Healthy ba? Akala,
Di ba? <laughs> Kapsul ka, anong nangyari? Hindi ko na sasabihin. Ha?
nahirapan ako nun.
Oh.
<laughs> At, siyempre, lagyan natin ng kamatis.
Yan. Yan, yan, yan. Ano, ah, fresh ang kamatis.
Talagang fresh na fresh ang kamatis natin mga kapatid. At huwag natin patatagalin.
Hindi na yan eh, pre. Oo, oh, oh, awa pre.
Ihalo-halo lang natin yan.
Oh, nag-brown na pre.
Wow, sarap ng ganda ng kulay, pre, oh.
Yan, sinasabi ko sa'yo. Uh, stir occasionally.
Golden brown.
Hmm. Yan na yan, pre. Um, ipaibabaw ko, pre.
At saka, ito yung pinakamatigas na bahagi na, uh, na sangkap pala.
Ipaibabaw. Oh.
Yung ating gabi.
Oh.
Uunahin natin yan.
Babaw lang.
Kasi medyo matigas-tigas ng kaunti yan kumpara sa ibang sangkap na yan dyan.
Huwag mong ipan, pre. Ilalim lang.
So, mix ko lang muna yan sa, ano, sa mantika pa para magka-mix muna siya ng mantika. Saka takpan natin yan, pre.
Pwede mo takpan. Hmm.
Okay. Para natin yan para lalambot yan.
Babalik ka niyan mamaya.
Alright, mga ka-Victorious.
Pre. Oh. Oh.
Ilalagay na natin yung sabay-sabay yung dalawang sangkap. Ah, tatlo pala. May kaunti pala tayong okra.
Oh. Bukas na yan.
Kalabasa.
Eh, mat matigas yan eh.
Oh, matigas-tigas ng kaunti yan, ah.
Oh.
Kasali na yung atsal, pre.
Pwede na.
Mga ka-Victorious.
Pwede na. Oh.
Saka yung ating sayote.
Sayote, matigas-tigas yan eh.
Oh, para magka-level na yan sila sa pagdating sa tigas.
Oh. Lagay lang sa ibabaw, pre. Eh, pantay lang, pre.
Mas matigas pa sa atin yan, pre.
Pantay lang.
Yung atin, pre, medyo matigas-tigas rin, pre.
Oh. Takpan.
Pag lalo na may kape, pre.
Hmm.
Pag may tayong Drive Max, titigas yan.
Ha! Parang nagpaparinig ka ba?
Pag walang Drive Max, matigas pa ang sayote.
Mahal na ang Drive Max, pre. Hindi na ako maka-afford. Dati, apat binibili ko, lima. Ngayon, isa na lang.
<laughs> Shout out, Drive Max.
Ikaw ba bumibili ka?
Wala na.
Yan yung ano, yan, yan, yan yung nakakuha natin ng idea, pre.
<laughs> Wala na, hindi ka. Yung kalahati lang.
Siya, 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 siya.
Huwag mo i-shoot yung isang sachet. Yung isang kuwan. Hindi, kami...
Kaya ka-Victorious kasi
Kalahati lang, kalahati lang.
Ako rin na nang...
isang buong sasi.
Ako rin na nagturo nito, kabigti. Kasi magkaedad kasi kami, eh, takpan, pre.
Takpan na yun, pre, ah.
Oh. Kasi ibabaw lang, takpan lang.
Huwag mo natin i-mix, sabi niya pa rin Diyo, huwag mo natin i-mix.
Oo, oo, oo.
Isunod yung malambot na kuan.
Yan.
Ingredient natin. Oh.
Yan mga kaVICTORIOUS. Hindi namin yan siya gi okay-okay.
Ah. Oh. Siyempre.
Lalagay lang namin sa itaas to. I-toppings lang.
Oh. Okay.
At hahayaan. Wala lang kung mix-mix yan. Hayaan lang muna yan.
Oh.
Yan yung idea ni Parin Joel na nakuha ko rin kasi tamang-tama lang.
Antay. Oh. Oh.
Nagbaba tayo ng mga sabaw-sabaw ng ano, gulay.
Oh.
Hindi masusunog yung karne sa baba.
Then takpan.
Kasi magkaroon yan sa landuga. Yung tubig.
Tubig, tubig ito eh.
Tubig.
Ah, takpan pre.
Sa ilalim. Takpan na lang kagad.
Takpan mo na.
Wala lang mix-mix muna. Mamaya na.
After, after three minutes.
Mm-hmm. Ayan, buksan natin mga kaVICTORIOUS. So, may bago akong natutunan kay Parin Joel.
Timplahan na.
Walang mix-mix muna yan. Patong-patong lang ang mga sangkap na mga gulay. Saka na lang natin yan siya i-mix pag uh, may timpla na.
Timpla pre.
Timpla tayo. Maglalagay tayo ng toyo mga kaVICTORIOUS. Controller, mayroon ng luwag para makontrol natin. Kaunti lang kasi nag-asin tayo sa baboy. Saka mag-ginisa mix tayo. Ubusin natin ang ginisa mix. Hangin ah.
Parang
Saka kaunting buhangin mga kaVICTORIOUS.
pepper.
Black pepper. Saka trademark natin mga kaVICTORIOUS.
Pre.
Siyempre,
Di tayo mabubuhay niyan eh. Kakambal sa paglaki yan eh.
kaunti lang. Siyempre, meron tayong ginisa mix.
Oh.
Yan mga kaVICTORIOUS. Mix-mix na tayo mga kaVICTORIOUS.
Oh, mix na.
Pwede na.
Oh.
Dito na yung tinawag na pwede na tayo mag-mix.
Oh. Oh.
Kasi yung baboy sa loob, sa ilalim, luto-luto na yan.
Oh.
Yan yung nagpapalasa.
Ah. Malapot pre.
Ngayon, mix na natin. Kasi kanina, hindi natin mix. Ang technique kasi yan, ang purpose kasi niyan, para hindi mawarak ang mga gulay.
Oh, hindi ma-distort ba?
Hmm, hindi ma-distort.
Yung cooking process hindi ma kuan.
Hmm.
Pwede lagyan ng konti. Ng konting sa oh, pwede.
Kunting sabaw. Sabaw tayo ng kaunti.
Awa yung kuan pre, yung yung pork pre. Nagkulay ko ano. Hindi siya maputla, tingnan. Kunti lang pre ah.
Kunti lang.
Kunti lang pre, ang dami niyan.
Kalahating tasa lang.
Hop. Basta na pre.
Yan.
Para oh.
Huwag natin masyadong urakin kasi baka ma-distort yung itsura ng gulay.
Eh, eh, i-incorporate lang yung kwan, yung seasonings at yung mga kwan, gulay.
O, i-incorporate lang natin yan. Huwag na masyadong galaw-galawin pa. Sige, takpan natin kagad.
Oh, takpan. Takpan at least mga kwan, at least mga three minutes pre.
three minutes.
Natakip. Simmering.
Simmering lang. At saka, kain na tayo kagad.
After three minutes, simmering.
Buksan natin.
Oh.
Tiga na pagkaluto eh.
Oh. Ito na yung gulay.
Luto na yan lahat.
Yan ay mas masarap pa kaysa restaurant.
Oh, mahal yun sa restaurant.
Saka walang organic. Ah, organic, walang, walang chemical to.
Saka, walang chemical.
Walang organic.
Mas malapot yung ano. Siyempre.
Tikman natin, pre.
Hmm.
Tamang-tama lang, pre.
Tama lang.
Matimingan, pre.
Hmm.
Siyempre, nagtikim tayo. Hugasan natin.
Tingin ko, pre, okay na yung gulay, pre.
Patayin na nilang, pre, ang apoy.
Ayun mo.
Yan na, pre.
Next time.
Goods na yan, pre.
Oh.
Ayos na yan, pre. Kain na tayo, pre. Sa ngalan ng iyong anak ng Jesus Christ. Amen.
Amen.
In the Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Fire!
Hi!
Sige, sige, wala pa niya word kita.
Makapasko na ninyo, eh. Wala mo. Timbang, mag-pray ko, no?
Tagalog Bisaya na rin. Ito wala akong Tagalog Bisaya na prayer.
Taas kayo, makapasko ba?
Nagtagalog Bisaya na ako mag-pray karon kay ito ko.
Kami na ba, kami na ba sa mga, Lord, naman, kini
Hmm.
Bawal.
ang
Katong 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 nunoy boy, nunoy boy.
namin mamimita nga naman.
<laughs>
Hindi ba?
Ang mama
Grabe na no. Daghan mga itong virus na nga to pa no.
oh, oh, dahil, oh, dahil sundo kay, <laughs> ano kay God?
Daghan na kina sundog to ba. Nga, hindi tama lang kayo tuyo.
Pamangin pa Pamangin pa ito na naman.
Ayan.
Umitim ng kaunti, pre.
Yan na, na, na natin, bintaan natin, ano,
And kuha, kuha lang tayo dito sa karahay para hindi magano. Mayroon tayong serving spoon. Sarap na gulay naman ito, pre.
Oo. Ah! Eh, yung ganda namin, pamilya lang.
Talaga naman.
ah, sa vlog.
Hindi kung vlog po nga, ang ilang content baka na mag, mga on, magpray nga. Magpupuyon ka na naman.
No.
Barkada mo sila.
Ah, magituyo naman ginabay.
Oo. Oo. Barkada naman sila.
Ay, bakon-bakon.
Kanang content ba, content nila nga.
Yaga lagi.
Oo.
Ang lasa pa no?
Hmm, anak mo sa kon.
Ang lasa na ba?
Hmm.
Timing ko kayo pagkatimpla, wala na ako yung pag ibang timpla. Kaya timing nga lang po ba?
Pwede makita mo niyo. So yun. Namitin ba to?
One click lang pero. Ako ba?
Ah.
Ano isa no?
Dakbo ka biyag ba?
Sa nagdula basketball.
Nagko ta ba?
Mangul, kaya manghuram na ini.
Ah, sige lang. Nga na.
Sa diyon ito ba rin mo?
Kambre, kambre.
Okay bro?
Human ang panood ko.
Huh?
Apa?
Ano kay Marador?
Human ang panood ko.
Kaon di ba? Kay pagkaon dong. Di ba?
Dito ako.
Ano ba?
May ka pagkaon no?
Dagang gulay oh. Ikaw, ikaw na ba?
Sobra-sobra ni. Di ba? Eh,
Wala magagawa eh.
Ay kano ano?
wala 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 wala
Tagal.
Kailangan may pagkaon dito.
Mabog sige ko.
Kaon na mudaan.
Kung makailangan ba ba? Kailangan parte. Parte nila, <laughs> nga na pirma.
Pwede ko pinakil.
Ano, siya?
Asa? Lapok rin, lapok.
Sa gabi ni pre. Ah! Magbukas ka, magbukas ka, magbukas ka.
Okay, oh.
Pre, bakante na siya.
Yung inom. Mo na. Ano?
Oh, bugna mo na yun.
Wala yung buto niya, pulbiya. <laughs> Mga kapitolyots, ah.
Konti.
Tuwan din natin.
Amo lagi. Palay na.
Hmm, ay pre. Asa nang video nimo?
Ako samod, kapoy ko. Naurot ako halin.
Wala dahil, wala nun. Ah, Buslo!
Ah, perminti ko. Voice out.
Yung libre niya.
Dayo lagi, dayo. Lami lagi kapaon.
Sana.
Ay, kaon!
Dali ma'am.
Okay.
Ayan, papi na oy.
Gulay na.
Oh, gulay.
Di na tao gulay.
Di ba ito?
Wala na.
Nasunog lang gamay ang lubot sa kanon pre.
Ay, gulay man din.
Dali ma'am, dali ba?
Ito.
Ma'am, apel ka video ah. Apel ka video. Ano siya eh?
Ano ba pangalan ng Playboy?
<laughs>
Gulay.
Lalay.
Ha?
Rosbel.
Pagkaon ba?
Wala vlog, voice lo ngayon. Ngayon taulo.
<laughs> May nitaw ulo ni Buslo kasi
Buti nakita, nakita mo kami, nagkain kami dito.
hindi ko alam.
Ay, nakita ko yung nagkain.
Oh. Jupax, yata ka Jupax. Tara na, butangan na pre. After ka, gilog kayo. Oh, siya.
Ako na si Jupak, sinusuko ko si Jupak.
Sa man akong boss eh.
Diba, sinusuko ko si...
Ito pagpalit ko.
Long.
Libre ba?
Di kami nung cook.
Mga boss naman yung duha ba?
Iagdi ang mga mga.
Oh, niya, mabayin sarili ba?
Oh, binigyan pa itong dahon sa akin ma'am. Fresh from the one,
On the farm.
our own banana plant, banana farm.
Karon mo na kalipuan eh.
Hmm.
Hmm, karon pa rin.
No? Simple lang, barato.
Katong kuhanin mo, di ba katong gata ba lamit to?
Ah, wala ya, to.
Kanang ginataan na to no.
Wala ya, to.
Ang buka man na, kabalo ka na.
Ginatang kita.
Ginataan to no.
Hindi na ayos si Gata eh.
Pagka.
Manang mapugataan ng mga siyak manok.
Hmm? Kataan?
Ano yung lalang sa bulanon rin? Gatak tulukan.
O ba?
Hmm.
Nabuang ko ko na.
Hinalang. Ano hinalang sa bulanon?
Na.
Di, di, di ba magkuhan mo sa basketballista karong Wednesday?
Gataan nila, gataan nila ng sili.
Yawan no, light no, hindi ko no.
Ito ka nang
Ito lang na ba?
Magparapol dahil mo liga itong three hundred da.
Tahon nila.
Hmm.
Ha?
Ini binuok ini.
Kay i ipan sa kanang pa natagaan
Tahon nila, buka nila.
Piso kata piso.
niya itong kuan, itong namatay, nga pa nabayaran.
Piso, anak. Balihan nila.
Sa seven ba, gibutuhan din niya.
Balihan nila. Gata na yun.
Wala pa siya na-appeal date for how many years?
Nakusubok kay palong.
Ang gani na ginawa sa close up ni ano ko.
December salita.
No,
Nahawa na siya ba? Niresign na lang sa design letter. Normal. Balik ko karon.
Kanya ang sa nagig wala siya amot for ang pag ano niya o siya apil.
Oo. Pila ka years sa kamot.
Noon.
Kami kada
Sa karon.
Paano man?
Sa karon, karon na imo presidente pinakalit.
kami nag-amot di mi.
Mm.
Aprobahan Maldito.
Nag-resign pa na siya pre, nag-resign pa siya, kaya nagbutang pa sa resignation letter, nasa na imo presidente.
Ang mga grade two, wag na nga apil tungod atong kuan.
Mm.
Hindi boy. fifteen years mo nagbayad. Hanggang itong pandemic.
Yan kaya siya. Duga lang ang bayad pre.
Hmm.
Pila ka tuig, ten years to ay bayad fifteen years.
Pero pre, timing po sa pre.
Mapala mag-litter-litter nila, hindi mo napil, no?
Mm.
Timing po sa pre, ano? Ang mga ibang bayad sa mga maestro pre, nga water man.
Ha?
Water man, di matugap.
Water.
Bagay, kapil pa ka na nangawatar na.
Nasayin ko itong mga bayad for how many years no? Sila nga ato no.
Dako kayo kulimbak nila.
Ano sa nila kay ang ang bagong officer dili mo sugot kung dili matarong uli sa katong undaan ko nga.
Grabe no.
Oo.
Awak ba klaro ka pre, kung mga kana.
Ipa-approve ganing bylaws karong kuan nineteen.
Di, kung dili nila mapug kung ano ba, meron sila nga naay dili
Ito ba, kailangan uli.
Dili dili ang mga report ba i- i- ihatag sa amo ah.
mga apel.
Report na lang ko anyo, kung ano yung kwarta, kapo na report. Sama na rin.
Pre, kung mo lang, sa dito, di mapil.
Dahil kay buhat ng report, kamay na orta.
Pre, wala mawala ang klase ko pwede.
Problema, asa kwarta, yung kwarta importante.
Hindi mapya na.
Mama na ina man ako nga.
Hindi mga lang nga kwan.
Lisod kay ha?
Mga picture na.
Lamang kasyo siguro ay lamang kasyo.
Ah, yes, tayo.